Nagkaroon ba kayo kahapon ng notification sa inyong mga profile or page na tila parang may sinasabi doon na meron ka bang violation o wala? Gusto ko lang malaman nyo, ito ay impormasyon regarding sa update ni Meta. Hindi ito violation at huwag kayong matakot na ito ay violation. Isa lang siyang update dito sa ating profile nitong darating na December 16, 2025. At gusto kong malaman nyo at ipapaliwanag ko sa inyo kung ano ang update na ibibigay ni Meta sa atin. Ang dapat mong malaman, sa December 16, 2025, magkakaroon ng mga pagbabago sa aming privacy policy. Narito ang mga detalye. Pagdating ng December 16, meron silang pagbabago. Ayun nga, regarding nga dun sa kanilang policy sa ilalabas nila. Ito yon. Pag-personalize sa inyong karanasan. Yan ang ibig sabihin nun. Ipe-personalize niya yung karanasan. At ito yung mga paliwanag. Gagamitin namin ang inyong mga pakikipag-ugnayan sa AI upang i-personalize ang inyong karanasan at palatastas. Ipe-personalize na nga nila yung mga bawat yung pinapanood natin at saka yung mga lumalabas sa inyong mga wall, sa mga palatastas, sa ads natin. Yun. Mababago lahat yun. At ito pa. Ano ang ibig sabihin nito? Ang pag-personalize ng inyong karanasan ay kabilang ang pag-suggest ng mga content gaya ng mga posts at reels na maaaring interesado ka. Kasama rin dito ang pagpapakita ng mga palatastas na mas akma sa inyong interes. So, yan, gagamitan na nila ng AI yan. Kumbaga, lahat ng mga pinapanood nyo, itatama niya, ipipersonalize niya. Kung ano yung mga interest na gusto mo, yun ay ipapakita ni AI. Yun lang yun, huwag kayong matakot sa mga mangyayari.
Isa lang tong pagbabago. At yun nga, simula ng December 16, 2025, ipapatupad ang mga pagbabago sa policy ni Meta. Gagamitin na ang AI upang i-personalize ang inyong karanasan at ang mga palatastas sa inyong interes. So, yun, malinaw na po ah. Hindi po yan violation or ano man, baka magtaka ho kayo. Isa lang po yung update ni Meta. Siguro, mas maganda yan para kung ano yung interest natin na gusto nating mapanood, kung ano yung mga niche natin, yun din na dapat ang lalabas. At siguro makakatulong sa atin yan. At sana po may natutunan po kayo. Huwag kalimutan ibahagi para malaman din po ang lahat mga impormasyon na naibahagi ko. Bye!